Kita ko lumusot din ay.
Lambot ah.
Matakas pa.
Sige eh.
Matakas pa.
Ano pa dyan?
Ang laki. Ano?
Ano ba yan?
Nang kaya ang kasawan nito?
Ayos pa eh.
Ah.
Ilang kal.
Grabing dalag ito. Ang laki. Timatalon ng kul.
Kukurin tayo muna.
May hipon.
Nalabasan eh.
Ito talaga naging mapang yun, dahil tayo no.
Nasa taas ako ito meron. Yan.
Hipon, ang dami.
Meron.
Ang daming hipon.
Hindi hipon yun.
Daming hipon ng kul. Isa pala rin pinalabas kong rin.
Isda yun.
Pero isa isda.
Agi sa dini. Ini. Hipon yan.
Sinayang natin ang ukol. Dapat hindi dito.
Paano ay nataktak na sa bag mo? Agi si.
Ano ba kaya na kurente yung mapan?
Yun. Ay, lalaki ng hipon ko yun eh.
Ay, may na may hipon siya talaga na ano dyan, lalo na dyan, no?
Oo, lalaki oh. Patatlo. Oh, ito mo.
Ito pa ah. Isa na. Kinalalaking hipon oh.
Ano ba yung hipon niyan? Sabi niya, batik-batik.
Kahig. Tigre.
Naroon nga malaki ito.
Banak. Sarap ng inihaw nito.
Pero ga tayo ano.
Banak oh. Sarap inihaw niyan.
Ano pa lang kami. Banak pa.
Palusot yung iba.
Kasi isa.
Kuha mo.
Oo, na ko ako.
Ayun yung dalawa malalaki oh.
Diyan eh. Ito yung banak dito.
Galing sa babayan, umakyat.
Dami ano? Ayun oh.
Turuglob na eh. Bro. Wala naman, bro. Ano naman din ang tunog lang, bro. Yan ang tunay na dalag, oh. Liit lang. Kaya kami, ano ha?
Ito na.
Baka na disease na rin.
Kaya ako dalag na. Ito yung inahin.
Ito.
Ano yan? Palaon.
Ito na. Ano ito?
Ito. Ay, matabo naman sa akin ang gata. Ay, anak ko.
Ano yan?
Malaki na ito. Isa ito. Isda. Isda rin baga. Ay, isdang ano. Ang hipon na po yun.
Saan? Yung kahig. Patingin daw. Miya.
1/4, oh.
Patingin daw. Kahig yan. Kakadali pa tayo niyan pataas dyan.
Ang laki nga, oh.
Kahig ito man.
Timan din.
Ay kahig nga. Ito yung kulay blue ang ano.
Wala. Kahit yan, sino sila sipit?
Huh.
Puno ng hipon ito. Ya, ayaw na ako dyan, ay.
Ada tayo dyan ah. Sa malalim dyan ah.
Kumulupog, ay.
Dito lumabas kayo niyo.
Oh, di yung galing. Pag kumulupog, hindi ko, eh. Malaki na. Malaki-laki na ito.
Dalag.
Malaki-laki na.
Galing yan ano.
Oh, yan. Tingnan, ito, yan.
Kita ko lumusot din ay.
Lambot, ah.
Matakas pa.
Saan dyan?
Matakas pa.
Ano pa dyan?
Yun, laki. Diyan galing oh.
Yan.
Sabi na yung pagkaputok na yun ay.
Nagatok naman din. Pag dalawang malaki na ito.
Buti na harangan. Ayos na.
Oo, pare na.
Galing din ay.
Kaya nakita ko yung laki ng likod ay.
Haba.
Oh, laki niyan, hahaba.
Ay, nakita ko likod ay naroon na sa pukan ay na.
Sabi ko sa'yo, dati na
Ah, laki niyan.
kahit na ng tubig.
Haba.
Pare ko ito kaya ako ay nilaga yung kanin, ano?
Ah, tansyahin mo. Kala ko'y palusay at yan laki ng nilabuan din galing. Meron pa dyan. Baby. Meron pa dyan. Makakapam kaya dyan?
Hindi ko nakikita pero nalalabas. Ungkol bitaw yan, arlo.
Ano?
Ano ba yan?
Nang kaya ang kasawan nito?
Ate
Ah.
Dakal.
Grabing dalag ito, ang laki. Timatalon ng kul.
Nakakatalingan yan.
Ang laki niyan.
Sa tinuwere kita, dinukada sa gilid.
Diyan, diyan, diyan. Ah, sugatan nito ang ano.
Di ah. Talo ka, sugatan yung tagiliran ko doon. Kung dito ko ilagay ha, ay butas-butas ako ka, may yan. Bebe, dito yung marami pahulan lagi na dumatayo, no?
Ano kabila? Di sa dulo pa.
Ito yun.
Ito yun, ito dito. Yung ano mga
Yun lang.
Sabit ko na, oo. Sa taga dito na.
Ha?
Dito na tayo maghihaw.
Wala tayo. Doon ah, siya bababa yung try. Malapit na, eh. Sibig ko na natin.
Nihaw. Doble ang init, hayop tungkol. Kaya, hirapan nito.
Ang biglang init. Talagang napakainit.
Banat.
Yan ang walang hiya mo rin dito ka nag-ano sa nyugan. Kaganda sa tabing ilog at nahugasan pa isda. May ngata mo dito sa nyugan mismo. Ay, ay.
Ano ito? Hawad.
Kaya pahirapan nga para pag-ubos niyan.
Nang.
Kanin na.
Okay lang yan. Wala kulang. Ah, ah. Patiyang ko isang buo.
Bakit mano?
Tamis.
Sa kaya namin na tuloy na napataka yung baha. Sa ilog.
Sabi diyan.
Hmm? Kaya tigil sa lupa.
Ilaw ito.
Dito yan.
Ito.
Ano ito?
Kaya mapait tayo, balak.
Ito na yan.
Ang paytay.
Pait-pait. Gawa ng kain. Ano ba taputi?
Ayoko na.
Kulang ang tubig.
Hindi ako pa na, hindi pa kayo niyan.
<coughs> Ay, solve.
Sabi mo. Ha?
Yung mga tinik ay ilagay mo dyan, takay ni aso yan.
Siya sa mamaya yan. Ano pa yung banak pala, no?
Ha?
Malasa pala yung banak, ano?
Masarap nga yan. Kaso nga lang nabubus di ang ano, apdo.
Siya.
Yan, pait. Isa.
Ano yata? Ano? Bakit ka na kumain?
Maliit
Ah, malaki na yan. Ah, malaki yan.
Pare, hindi yan yun.
Malaki na yan, ay.
Oh.
Malaki yun. Ah, wala siguro ito. Sayang wala siguro ito. Hindi, ito yan. Ha? Oo. Malaki na ito. Sige lang. Ano? Ano ito?
Kalaki.
Kasi laki na isa. Ah, malaki-laki pa yan. Oh. Laki oh.
Sigapong tabang.
Sabay, yun ay sabay ang ano ay, sabay ang pawa, sabay ang ano, sabay ang kalkal.
Water pump.
Basta namin.
Ah, ano ninyo yan?
Alin?
Ito.
Apang sa istapahan?
Ay, maganda nga yan. Tara, tayo.
Salamat.
Oo. Malayo yung nilakad din, ano?
Oh, hindi na kayo niya.
Adyan sa kabila yung mga yan.
Oo, muna ba kaya raw? Ha? Kabila. Kaya na po muna yan. Baga, ano nasa pa pala kami? Wala nga eh. Ano ba iba?
Ito na hindi na nakakati ng balong ito.
Tama lang tayo. Si Car, nakapatay.
Malaki yan. Yung lagabong na yan.
Parinig ka ng parinig, hindi na nga ako makagulo pa din sa dala.
Anong hayupin?
Ano?
Palos.
Alam?
Ang laki yan.
Ayaw ko yan, dalawa na yun sa bahay, no?
Yan ba yun?
Ayaw ko yan yun.
Ito yun. Wala namang iba.
Eh, bakit yan yan? Laki ng
Isa isa.
ito.
Yan kaya yun?
Ewan.
Yan yun.
Parang malaki yung
Yan na, wala na dito. Yan lang lumabig dito ay.
Ito na yun. Ito na yun.
parang lakas namang
Ito na yun.
sumigalpot, no?
Wala ka, yan ano.
Kaya kadabo kaya yun. Tama, ang hipon dito.
Ano?
Oh. Hipon din niya kaya ini.
Ano ito? Ay, nalito siya. Lagi na.
Dami itong hipon.
Puro hipon dito.
Dami dito hipon. Tuwa-tuwa dito si inyo. Ay, nako, ay, hindi na makikita.
Itim-itim ay. Lagi sisir dyan. Oh.
Hmm.
Eh. Oh, ayan, ayan, ayan.
Ano?
Yun.
Ano, doon na.
Ha?
Ano yun?
Nandun na.
Dalag yun.
Palos yun.
Hindi ito.
Saan na?
Wala na.
Nandiyan na?
Wala na sa taas.
Wala pa. Ah, ano, ano.
Ayun.
Inabot na, okay ni.
Hindi, hindi, nandyan, nandyan. Parang bumaba dyan.
Ano ba?
Oo. Iba ere. Demi oh.
Kami oh. Kami. Sana pakita pa kami. Akin na. Kami oh.
Ay, sila ko na yan.
Nari pa oh.
Puno na ito ng hipon na rin.
Oh.
Dami kaya hipon na rin laman ay. Tarantado kayo, puro hipon ako na.
Ayun pa oh.
Oh, nabukos na yan, oh. Pula na yan, oh.
Ah, sunog yan.
Ay, eh, blok yan.
Dinisis na ata yan.
Kadadami. Hipon din eh.
Kasi,
Hmm.
sunod yung lahat yan.
Nabaho ng hipon na yung kay Kuya Emil, no?
Go!
Siya pa.
Hey! So! Putang ina ka. Patay! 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 Ano na ito na hipon na. Ay, hipon na.
Para matay sa isa. Malaki na.
Na, yan, yan.
Sibsere.
Malaki yung isa.
Malaki isa. Marasiyo na niya.
Malaki nga yun.
Yeah. Wala na yun eh.
Hmm. Nayan na, nayan na. Malaki nga yan.
Kasi.
Dahil pa, dahil pa, dahil pa.
Dito lang ako ni Pansin Apo ay, kundi pa ako lumapit ay. Tuyot.
Dami hipon yan din eh. Hipon din yun, oh.
Ay, ano.
Yan. Yan. Oo.
Wala, wala yan.
Wala na.
Dito ay. Saan pala yung puwang ay?
Sino pa?
Hindi!
Hahingian lang tayo sa yung hipon.
Kay Lola Lucia na ba ito?
Ay, may hipo tayo.
Lampas na tayo.
Malaki hipo tayo. Oh, toro oh.
Hmm.
Oh. Toro oh.
Lola Lucia, eh, kanina pa tayo nakalampas doon. Ya, kunin ko muna.
Okay.
Hindi, ang dami sa loob. Ito. Abangan mo dyan.
Kasi may isda nga pala. Iban din ko na pa niyo.
Ya.
Abang. Wala pang ika. Ika, malambot ang ika.
Ang dami sa loob.
Sige.
Ay!
Yeah. Oh, tama. Oh, sa tayo sulo kaya nila dito.
Ito, ang liit.
Oh.
Ay, lagi rin dyan. Tama kasi yan.
Karating din niya ngalay ay.
Yung inahin ng mga pispis ano.
Isang ayun ay.
Yan, ito, lalaki yan.
Lalaki ito.
Mga ano ay.
Saka isang malaki ay.
Ah, ninyo.
Yan, dal yan, apat yan.
Apat.
Ah, anim pa yan. Hindi mo na.
May mga tibo itong hito.
Pero lang ay.
Ay, tibiro ay.
Dalawa nga lang ang may tibo dyan.
Ay, laki bubuhin yan ay.
Oh.
Dalawa mayroon din ito ay.
Dalawa man din oh.
Ay, nakaloko ka naman ay.
Yan laki ay oh.
Nasaan na ang kawad?
Bubuhin, sigapong, tabang.
Huwag patayin muna.
Ay, ano pa yan?
Ang tama at magluluto ako.
May tinik yan.
Talik na oh.
Ba't patay naman yan? Patay ko na yan.
Paano ito eh? Hindi sa...
Ay, stop tayo sa malaking.
Ah, tama ako magluluto.
Anim ko yan.
Ihaw.